Investigasyon na ito um, tungkol nga sa mga pang-aabuso ni Quiboloy, tama lang. Tama lang, wala namang naghuhusga pa sa, sa, sa pagkakataong ito, um, katulad ng mga paratang nila kay Senator Risa Hontiveros na hinuhusgahan daw agad si Quiboloy. Wala po tayong nakikitang ganon. Okay, etong investigasyon, etong nangyayaring investigasyon na ito, totoo, ay dapat lang talagang pakinggan ang mga kababaihan na biktima. Kung sana isa, dalawa lang yan. Isolated case na matatawag, pero sandamakmak po ang nagrereklamo. Sandamakmak po ang complainants kuno ng pang-aabuso nga. At ito po ay hindi ngayon lang. Ito po ay ilang dekada nang naandyan, nakabinbin na po ang napakaraming reklamo sa D O J at ngayon nga lang umuusad ang mga kasong yan. Kaya sabi ni Senator Risa Hontiveros, listen. The only thing talaga is listen dito sa mga biktimang ito. And take note, people will also listen sa inaakusahan dapat, sa akusado na si Quiboloy. Pero he doesn't want people to listen to him. Nagtatago ang demonyong <laughs> yan, di ba? Di nakakagigil lang talaga kasi. Listen to these women and girls. Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros on International Women's Day demands justice for women, victim survivors of F B I Most Wanted and alleged sexual abuser Apollo Quiboloy. Alleged, hindi pa talaga tinutuldukan na siya ay isang kriminal. Pero sa pagkakataong ito, sa puntong ito, napakarami na ang nagrereklamo. Abay, hindi pa ba natin dapat pakinggan ang mga biktimang ito? At siyempre, pagbigyan din si Quiboloy na pakinggan ang kanyang panig. Walang maibigay, walang um, mahita kay Quiboloy kung ano yung kanyang panig at kung ano yung kanyang eksplanasyon. Ang nangyayari ngayon ay nagwawala itong mga mga taga-suporta ni Quiboloy at binabaliktad nga ang sitwasyon na ang biktima kuno dito ay si Quiboloy. You see, ganito katindi ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Ganito kagarapal etong mga katulad ni Quiboloy at ng iba pa na dikit sa kanya, katulad ng ilang senators, just like Robin Padilla, Bato de la Rosa, at syempre, yung dating presidente na si Digong. Sabi dito, um, I call on all of us to listen to these women and girls. Let us not waste their courage. Totoo, napakaganda. Huwag nating sayangin yung tapang. Tapang na ang puhunan ay yung kanilang or yung katotohanan. Kaya, kaya matapang itong mga babae, itong mga uh, nagrereklamo na ito dahil alam nila na sila ay nangangailangan ng hustisya. In the name of justice, lalo silang tumatapang. Hindi madali.
ang ginawa nilang pagbabahagi ng mapapait na karanasan alang-alang sa hustisya. Let us show them that justice in this country can work for the most vulnerable. Ang ganda, no? Totoo naman eh. Totoo yung sinabi niya na huwag nating sayangin yung tapang. Huwag nating sayangin yung courage na itong mga kababaihan na ito na isinakripisyo yung kanilang buhay. Isinakripisyo ang kanilang kahihiyan para ilahad ang mga nangyari sa kanila. Kaya dapat talaga, dapat sige lang, dapat parehong pakinggan at timbangin. Hindi yung agad-agad ay kakampi etong sina Cynthia Villar, sina Robin Padilla at Imee Marcos. Antindi niyo?